Ayun, nanunungkit yata itong mga ito ng mangga. <laughs> Ay, madam. <laughs> Nanunungkit yata kayo ng mangga. Dahan-dahan kayo dyan. At baka kayo mga laglag. Diyos ko po. Nasaan na si madam? Kasi pag naman itong aking mga kapitbahay na ito. Ay, ayun na si madam. Ayun, oh. Yun. <laughs> Shut up. Ito nga, ang dami mong tanim, oh. May mga langka, oh. Guys, ang daming langka dito. Tanim ni madam, oh, dami. Daming bunga. Parang dadalawa na pala. Ingat kayo dyan. Guys, ang dami kong nilalabhan. Grabe. Yan, ayan. Hindi pa ako nakakasampay. Rona, may pagpipinawin mo na yung ano, oh. Dali para ano yung hanger. Ah, wala tayong hanger, eh. Guys, daming labahan. Oh. Oh, God.